Feeling blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
Ayan na.
Ay! Ayos to. Wow!
Ay, ang ganda niya dito. Ang ganda niya. Ay, tonto ba? Ito, kinikilig din to, oh.
Ganda, team ano yun.
Yan. So, manonood po kami ngayon ng...
Vlog po ni Daddy Paul.
Oh, ngayon yung date ng dalawa eh.
Kay Ate Chris at saka si Kuya Edito.
Yes.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Ay, madam.
Ah.
Magpapaalam sana ako.
Na saan? Para
Aalis ako
Ngayon? Gabi na, alis ka?
Si ano?
Bakit? Ano meron?
May date kami ni Edito.
<laughs>
Oo nga.
Hindi nga, hindi ka na dito. Hindi ba ko alam yan? <laughs> Nagpaalam ka kay Sir Paul mo.
Oo, nagpapaalam na ako.
Alam niya?
Apo.
Asan ba si Paul? Alam ko.
Ito na lang susuotin ko.
Yan.
Hmm. Okay, go. Sige, ano mo dyan?
Mag-makeup muna ako.
Oh, make upan muna kita. Ayusin mo muna.
We, marunong pala mag-makeup.
Ayusin muna kita.
Wow.
May rai. <laughs> Iba yun? Ay! <laughs> Ay!
Wow. Nindota, oy.
Dito lang sa Joe.
Wow.
Nagbigay ko sa Joe.
<clears throat>
Wow.
Wow. Yung birthday rin ni ano, Mylene, si Ma'am CD nag-makeup sa akin.
Kung sa kasal yan, di mag-makeup sa'yo. <laughs>
Siguro na yan.
Nga mapantay ra siya.
Ano siguro ano niya? Kapag date na talaga ni Kuya Edito.
Ang hugot pang ko, mo kay kuan ko.
Eh, na ako dito.
Kaya may flash run mo. Ay, di ako sanay ko.
Wow.
Ganyan sa Joe tayo may makeup. Nagmin mo makeup.
Ganyan ka na naman, Jeff.
Cute.
Gusto rin niya, Jeff.
Si Jeff sa kasal ganyan din.
Oo, ganyan.
Yung ano, may pula-pula dito.
Parang siopaw.
Tapos, may itim dito. O, kulay blue, maganda dito. Di ba yung kulay blue dito maganda, tapos dito black.
Ba't mo yan sa'yo?
Parang yung blush on. May blush on.
Sa'yo.
Tapos lagyan na dito, dito black, dito.
Ba't mo alam? Gusto mo sa'yo? Eh!
Nakita ko lang.
Kung ano na ako yan, na make up ka ng kuan, kuha-kuha, sino make up
Kita ko lang.
<coughs>
Ganda na. Wow. Parang 14 years old. Wow, ganyan.
Gusto mo na ganyan?
Nakatry na ako ng ganyan.
<laughs>
Gusto din ni Jeff.
Nakatry na ako ng ganyan.
Ala! Ala!
Ginaganyan lang classmate ko, yung sa Davao pa ako. <laughs> Ginaganyan.
Adi gawin na sa'yo.
Bakit blue?
Maganda yan. Parang alam mo yung
Ano ka, avatar?
Avatar yun, bagay yan.
Ang batarya, ang batarya.
Wow. Ganyan talaga kapag may date, no?
Oh, pag nakipag-date ka din dito, may make-upan ka din. Ni Ate Joanne.
Siguro mas maganda pa ako sa mga...
<clears throat>
Siguro mas maganda pa ako kapag may ka-date.
<laughs> Maganda ka ba?
Kasi may nag-make up na ako eh. Tapos siya walang make up. Ay, waray ko. Lipstick.
No, ano yan? Pampatangos ng ilong.
Pampatangos.
Contour ba? Contour.
Ano contour?
Ay, ganda oh.
Ganda. Ay, si Jeff. Gusto mo din long hair, Jeff?
Ay! <laughs>
Walang kilay.
Oh. <coughs> Maganda naman talaga si KRISHNA eh. Oh. Ah.
Ah!
Oy! Wow!
Anong
Artista ngayon, paalam,
<laughs>
<laughs>
pero hindi niyo ba alam na
Ganda ni Krishna, oh.
Wow!
Paano yun?
Parang mas Miss Universe.
Parang natin siya ng ball gown.
Ang cute. Ganda. Wow. Nakakabighani kang dalaga ka.
Ay, nakakabigani ka daw dalaga ka.
Wow! Woo! Wiwiw.
Anong iwiw?
<laughs>
Wow. Aray ko na, Jeff.
Ito yung gagawa ni Bondo.
Wow!
Ah?
Cute naman eh. Ganda.
Ka lang, Jeff.
Wow. Kamukha mo talaga si ano. Ay, may kamukha yan.
So, ready ka na? Ha? Tawagan natin si ano, kasi para sumasundo kami.
Tapos naka ano yung sinelas.
Ito.
Bagay pala yun. Tapos ang laki pa ng Arios. Rings. Earrings.
Hairs.
Ah,
Dam.
Ano, ready na si KRISHNA. Asan ka na?
Doon ako, Dam. Doon ako. Doon ako.
Naglalag.
Loading. Nag-biyahe, nag-drive siya. Ra,
Ganda, Nay, ganda. Nay, maganda?
na. Sige, sige, sige. Okay, Ready ka na.
Artistahin. Ah.
Sa mga ano.
Wow, may ganyan talaga kapag may date, may service. Marunong pala mag-drive si Kuya.
Ayan na yata.
Ayan na.
Ayun! Gabi!
Ploy? Grabe, Paploy oy!
Eh, Paploy.
Saan to, Ploy? Oh!
<laughs> Mga punla, oh.
Grabe si Paploy.
<laughs> Maganda talagang babae si, ano, si KRISHNA.
Maganda talaga yun. Eh, may pula sa mata.
Ano ang pula sa mata?
Saan punta, Ploy?
Sa SM.
SM.
SM? SM Lana.
Naulan pala dyan, oh.
Grabe ka ngayon, Chris, ah. Ganda mo ngayon, ah. Parang ang laki ng pinag-iba.
Siyempre may kabit ako.
Sige, sige. So, SM tayo ngayon. Okay. Tara. Alam ko, hindi alam eh. Papagalitan ka nun.
Hindi. Papaalam ako.
Tapos siguro andun na yun.
Oo.
Hindi naman siya nag-ano sa'yo?
Hindi pa naman.
Hindi pa. Ah, sige.
Ay, wait lang. Ano ulit yun, sir? May usapan kami nun siya kasi tumawag siya kanina.
Saan pa naman?
Oo, kasi ano, may usapan kami. Tsaka, mahina lang naman yung ulan.
Ano, mabilis lang naman siguro kayo dun mamaya, no?
Oo,
Ah, sige, mag-antay na lang siguro ako. Para ano din ba?
Gamit pa na.
Ewan ko kung baka nagmotor lang si dito eh. So wala kang masakyan pag uwi. Para safe ka rin makauwi kasi hirap na. Ibang-iba pa naman yung looks mo ngayon. Yan, malapit na tayo. Grabing traffic. So dito na lang kita i-ano. Sige. Okay.
Kaibigan ko kayo.
Ay, KRISHNA, nag-usap po.
TV Garden.
Ma'am, samahan ko po kayo.
Ang ganda.
Yung bukas ng gate kanina, nakasombrero na. <laughs>
Welcome to SM TV Garden. <laughs>
World peace?
Wow. Nakasombrero ah. Sa labas? Mabago pa na yan.
Thank you.
<laughs> Magsasaka.
Halika ma'am, upo ka dito.
Nakachat na sayang si Edito, di pa nagre-reply.
May rosas pa. Ang tagal naman ni Kuya dito. Excited na ako.
Natatawa siya.
Ay, naku, ang tagal. Ang oras na. Tawagan ko na lang kaya.
Ay, kain po.
Hindi na sasagutin.
Naku.
Hello, hello.
Mukhang hindi sisipot ah.
Eh, hindi ako. Mag-aaral pa ako. Hindi ako. Bawal pa yan.
Naku, hindi ata sisipot.
Ano ba yan?
Saan na kaya yun? Anong oras na?
Dinala mo ka na dyan.
Hindi naman sumasagot. Ay, naku, Edito, nasan ka na po?
Parang yung Christmas light niyan, parang dito yan galing eh.
Oo, dito yan. You. <laughs> Oh, naka-apron na. <laughs>
Eh, juice.
Bakit parang tantara naman yung takip ng top? Oh.
Tantara ng karne.
Ah, okay na po yun. Thank you.
Sawadi ka. Arigato. Eh, sarap naman ng ano mo eh. Juice. Orange juice.
Yung babae pa yung pinaghintay.
Naku, mukhang di dadating si Edito.
Yan, uwi na ako. Ang dami.
Ay, kasi hindi ka nga yun eh.
Ako na lang pupunta.
Kang hindi sisipot.
Ah,
Si Madam, eh. Musika na lang yung magbe.
Ha?
Hindi pa dumating si Edito.
Kanina pa yun ah.
Kaya nga eh, kanina pa ako tawag ng tawag.
Eh. Tawag na tawag.
Anong oras na? Alas 10 na, wala pa siya. Tapos alas 8 yung usapan namin. Tapos di pa makontak.
Okay, hindi ko na kaya yan. Uwi na ako.
Ako, anong gagawin natin? Tawagan natin si Sir Paul.
Sige po, madam.
Tawagan mo si Sir Paul para ano? Masundo ka na lang dyan kung ano. Sundo ka na lang.
Naku, si Edito.
Ano ba yan?
Okay ka lang?
Hindi.
Wow, mo bebe. Oh!
Baka na importante lang ginawa yun.
Di ba di siya nagsabi sa akin?
Sige. Ano ka lang? Cool ka lang dyan.
Parang nanonood ng Korean novela, oh.
Hindi talaga siya. Hindi makontak, hindi siya sisipot. Pasundo lang ka na lang namin kay Rab.
Okay po, madam.
Ha?
Opo.
Sige.
Grabe naman si Kuya dito.
Ako magugutom na ako.
Maubos na yung kandila. Wala pa.
Waiter! Kuya?
Sabi mo. <laughs> Oh, iba na.
Iba naman eh.
Meron po kami white pasta, spaghetti po.
Order ng spaghetti na lang.
Iba.
Bakit?
Bakit yan? Diyan sa inyo kumakain kami din. Walang ganyan.
<laughs>
Parang tinakpan ng plastic ng papel.
Ganon talaga yon. May tissue. Oo.
Iba na cellphone niya.
Naku po, umaga na. Kala ko umaga na.
Hello, Sir Paul. Good evening. Saan ka?
Hindi pala umaga.
Alis ako kasi may meeting kami nung ano eh, nung bibili ng lupa. Meeting na kasi alas 11 daw yung meeting namin sa may Ayala Mall. Bakit?
May problema tayo eh.
Ano yun?
Si KRISHNA kawawa kasi nag-sit up pala sila ng date ni dito. Tapos ngayon, hindi sinipot.
Naku po.
Aray ko.
Ayun. Na ano eh. Maiyak-iyak na si KRISHNA doon. Anong gawin natin?
Kawawa naman.
Sino kasi? Eh, di ba hinatid siya ni ano? Hinatid siya ni Ralph?
Oo, ni Ralph. Umalis ka agad si Ralph eh kasi umalis ka agad si Ralph doon kasi akala niya darating na si dito. Eh, kaso, alas 8 yung usapan. Tapos alas 10 na lang. Ngayon, mag alas 11. Eh, hindi pa dumating si dito. Ang sabi daw, hindi makontak si dito.
Paano itong gagawin natin? Na-try mo ba tawagan si dito?
Nasagot talaga na eh. Try ko yung tawagan. Tinawagan ko din si Madam kanina. Tinawagan niya daw si dito din. Eh, hindi rin makontak. Kaya yun yung ano namin, eh, anong plano nito? Kasi si KRISHNA doon na ano na problema na.
Tawagan si Ralph. Pabalikin mo.
Ah, tawagan siya. Sige.
Ha?
Pasundo ko si KRISHNA.
O, pasundo mo si KRISHNA. Kawawa naman yun doon, nag-aantay yun.
Oo nga eh.
Hindi po.
Oo. Sige tayo, tawagan ko si ano, update na lang kita mamaya. Pag matawagan ko.
Okay.
Sige, sige. Sige, bye.
Bye-bye, thank you.
Thank you. Luchoy!
Choy,
Uy, asa ka?
Ano mo sa balay?
Problema ba kay si KRISHNA ba kay wa gisipot ni dito.
Uy,
Tawagan na.
Ha?
Tawagan na sa Sir Paul. Pasundo ng balik si mo ha.
Ma, di ko pwede, Choy, kay nara po ko diri sa kuan. Ako sa balay manggod niya. Kuan to si Mrs. ba?
Naku, hindi pa masusundo.
Kuan to niya,
Tara, ticket. Hindi pa na tayo.
Hala.
Kasabaan gani ko karon.
Sige, Chay, sige. Tawagan ako si Sir Paul. Balik.
Ah, sige, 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 Choy.
Sige, sige, sige.
Amping, Choy.
Sige, bye.
Kain ka na, nagutom ka na.
Si Jeffrey yun, no? <laughs>
Kaya nga parang same kami.
Hala.
May diwata na lumabas sa puno.
Ang laki ng pasahod ko, 150.
Si Beshi!
Tapos gaganyan-ganyan lang kayo?
Para siyang ano, taga-Thailand.
Oh, may customer, oh.
Parang ano siya, biglang lumabas yung white lady.
Hindi niyo asikasuhin. Isa na nga lang yan.
Para siyang taga Thailand.
Ano?
Sawadee ka.
Oh. Tunganga. Bakit ba? Ano yung pinagchichismisan niyo? Tahimik na lang. Bilisan niyo! Oh, tingnan niyo, ang kakalat. Nakapantulog ka pa.
Nawala na siya.
Ano ba yan? Ano ba to? Magsasara na nga lang ako. Asikasuhin niyo. Huwag yung... Ay, nako! Buti na lang may badyang dito. Ay,
Gago talaga.
Natawa na yung
oh my God! Ang sakit na ng ulo ko. Ang dami ko nang tinabaho. Ano naman yan? Ang dami kong tinanim. Pati kayo aasikasuhin ko pa. Oh, pinagtatawanan mo ako?
Tatawa si Jinjin.
Ay, pinagtatawanan mo ako? Pinagtatawanan mo ako? Ay, nako. Wala akong asikaso dito. Ako na nagtanim. Ako naging waitress. Ano ba naman to? Ako na nga lang mag-aasikaso. Ay, nako. Oh, ay, parang kilala ko yan. Ha?
Bating!
Kilala ko to.
Galing talaga ni Ralph.
Bin! Bilis! Ano ba naman yan? Ang tatamad. Wait lang.
<laughs>
Makadala nga ng pamalo.
Parang si Imaw. <laughs> Si...
Ano pinagchismis mo sa akin? Sino po dito?
Diyos ko po.
Siya si ano? Si ano?
Si Moises!
Diyos ko, sabog ang ihi.
Sino ka ba? Ako lang naman yung unang minahal.
Diyos ko po.
Si Minea.
Ihi.
Unang nilandi. Ay.
Mo, tapos mamahalin ka?
Tingnan mo naman yan. Wait lang.
Naihi na si Mami Pibi.
Kaya mo yan?
Sino to? Ba't nandito ka?
Hindi mo ba alam? Ako lang naman yung may-ari ng kinakainan mo.
May-ari?
May nagapang sa kamay.
Sa ganyang mukha mo, ikaw yung may-ari dito.
Bakit?
Oh, di ba? Ano ka ngayon? Nga nga, di ka sinipot.
O tapos ano pakialam mo?
Ano ba kaya alam ko? Halata naman. Ako ang minahal. Kaya pinaasa ka lang para masaktan.
Huwag kang mag...
Ay, nanay, dumating! Dumating na nanay! Ayan na! Wow! <laughs> Dumating na, dumating. Kaya na si Edito ba yun?
Abangan!
Allah!
Abangan! Abangan!
Our Christmas light. Yan, ito po yung PB Team Solar. At kung gusto nyo pong mag-avail nito, ganito po itsura niyan. Yan. Oh, hirap ikabit. Tapos, 50 meters to, mas pinatibay yung kanyang mga wire. Tapos, at the same time, waterproof na siya. So, ito, ibibilad lang natin ito. Yan, kasama nung mga Christmas light. Or, pwedeng ito lang yung ibilad mo. Ito lang, natatanggal siya. So, para iwas lang, para hindi siya masyadong mabasa ng ulan. Diba, umuulan na, pwede nyo nang itago. Ito lang yung ibibilad nyo sa araw. Okay? Kasi magcha-charge naman po yan. Ngayon, pagka naman ikakabit nyo na ulit siya, isusuksok nyo lang dito. Oh. Ganyan lang. Oh. Tapos, pipindutin nyo lang yan. Oh. Ang maganda dito, mayroon na siyang kasamang remote. Ayan. I-on off nyo lang. Tapos nagro-rotate din siya. Okay? Oh, ang maganda lang talaga dito mga kababayan, may ganito siya. So halimbawa tapos na yung Christmas, tatanggalin nyo na ulit. Ito lang gagamitin nyo, itatago nyo ito dahil dito nyo siya iikot.
Plus remote pa siya, 50 meters na solar. Pag pinindot ko siya, oh, diba? <laughs> Ang ganda, no? Gamit yung remote, makokontrol nyo na po yung pag-ilaw-ilaw niya. Halimbawa, gusto nyo baguhin, i-reset nyo lang. Ayan, oh. Pwede nyo pindutin yung number 1, number 2, 3. Pasko na, magandang mag-design tayo ngayon ng solar, nakasave na sa kuryente, safe pa siyang gamitin, waterproof, at pwede rin pong pang-camping. Kung kayo po ay, halimbawa, mahilig kayong mag-akyat sa bundok o mag-beach, gumagamit kayo ng mga tent, gusto nyo may decoration habang kayo natutulog sa gabi. Ayan o, tingnan nyo yung ginawa namin. Oh, kumukuti-kutitap ang gabi. Solar Christmas light. Ayan, ito po yung PB Team Solar. At kung gusto nyo pong mag-avail nito, ganito po itsura niyan. Ayan. Oh, hirap ikabit. Tapos, 50 meters to, mas pinatibay yung kanyang mga wire. Tapos, at the same time, waterproof na siya. So, ito, ibibilad lang natin ito. Ayan, kasama nung mga Christmas light. Or, pwedeng ito lang yung ibilad mo. Ito lang, natatanggal siya. So, para iwas lang, para hindi siya masyadong mabasa ng ulan. Diba, umuulan na, pwede nyo nang itago. Ito lang yung ibibilad nyo sa araw. Okay? Kasi magcha-charge naman po yan. Ngayon, pagka naman ikakabit nyo na ulit siya, isusuksok nyo lang dito. Oh. Ganyan lang. Oh. Tapos, pipindutin nyo lang yan. Oh. Ang maganda dito, mayroon na siyang kasamang remote. Ayan. I-on off nyo lang. Tapos nagro-rotate din siya. Okay? Oh, ang maganda lang talaga dito mga kababayan, may ganito siya. So halimbawa tapos na yung Christmas, tatanggalin nyo na ulit. Ito lang gagamitin nyo, itatago nyo ito dahil dito nyo siya iikot.
Plus remote pa siya, 50 meters na solar. Pag pinindot ko siya, oh, diba? <laughs> Ang ganda, no? Gamit yung remote, makokontrol nyo na po yung pag-ilaw-ilaw niya. Halimbawa, gusto nyo baguhin, i-reset nyo lang. Ayan, oh. Pwede nyo pindutin yung number 1, number 2, 3. Pasko na, magandang mag-design tayo ngayon ng solar, nakasave na sa kuryente, safe pa siyang gamitin, waterproof, at pwede rin pong pang-camping. Kung kayo po ay, halimbawa, mahilig kayong mag-akyat sa bundok o mag-beach, gumagamit kayo ng mga tent, gusto nyo may decoration habang kayo natutulog sa gabi. Ayan o, tingnan nyo yung ginawa namin. Oh, kumukuti-kutitap ang gabi.